So ngayon, pupunta kami ngayon sa Malibic-Libic Falls. Ngayon ay Sabado, hapon. Tignan natin kung aabot kami. Bait ni Manong Guard. Bigyan natin ng bonus sa Pasko yan. Thank you, Chief. <laughs> Bonus sa Pasko. So ngayong araw kasama ko si Joshua. Pakita ko, Joshua. <laughs> Yan, tsaka syempre ang aking official back rider, si Madi. Pakita ko, mag-say ka ng hi.
Hi!
<laughs> So, na-late tayo ngayon. Dapat umaga kami aalis. Pero may mga ginawa pa kasi. Punta tayo ngayon doon sa falls na sa may Bailen. Kung hindi niyo alam yung Bailen, dito sa Cavite, yung Bailen is yung General Aguinaldo. Yun na yung tawag sa kanya ngayon. So, puntahan natin siya ngayon and ma-explore natin. So, samahan nyo kami. Currently, nandito na kami ngayon sa Indang, on the way papuntang Bailen. So, dumaan kami dito ngayon sa Indang. Ganda ng ano, bundok. Feeling ko dun yun eh, kasi kakaliwa tayo dun. Yung lugar dito, medyo matalahib, tsaka parang gubat. <laughs> Pero maganda naman yung kalsada so far. May mga konting lubak-lubak lang. Sabi dito sa map, 25 minutes pa na dito. Yan yung dadaanan natin. So na yun, nandito na kami ngayon sa Barangay Lumipa, papasok ng Malibic-Libic Falls. So, itong kalsada na to, ito yung Aguinaldo Maragondon Road, diyan kami galing. And ito yung sign na papasok na kayo. Yan. Kaya, kung doon kayo galing, medyo sharp turn siya eh. Letter V. Pa V siya para makapasok kayo dito. So, may tendency na malagpasan nyo. Compared pag doon kayo, sa kabila naman kayo galing, yan, mas manonotice nyo yung sign na to. Itong Malibic-Libic Falls na sign.
Sige, papasukin natin tong iskinita nito. Dediretso tayo doon. Papunta mismo doon sa falls. So, tingin ko ano eh. <laughs> Thank you. May kapwa rider doon na ano, na bumati. So, dediretso namin to. Hindi pa siya, tingin ko malayo pa no pag nilakad. So, dediretso muna namin doon. May mga tindahan din pala eh. Ah, dito. Kakaliwa tayo dito. May aso. Lahat ng pinupunta natin, lagi tayo may nakitang aso nakahiga. Ayan, tong makipot na daan na tong pababa. Dito tayo tinuturo ngayon ni Google Maps. Ito doon sa pababa. Tarik no, no? So, pagkagabi dito, wag kang lalasing-lasing dito, laglag ka talaga dyan. Iwasan mo <laughs> mag-drive dito lang, lasing-lasing ka. Huwag kang pasuray-suray, laglag ka talaga doon sa bangin. Bawal, bawal. Galit yung aso. Hi, doggy. Nakikiraan. Saan dito? Yo, pare, wala ang paradahan. Doon lang. Ah, doon ang entrance. Kaso, pababa.
Kaya kotse.
Kaya naman, pero sabit. Dito na lang kaya. Maluwag naman dito eh.
Oo, oh, pwede naman dito.
Dito na lang ako. Hindi na ako papasok. So yun, dumating na kami dito. Medyo mataas lang yung bababaan pagka sasakyan yung dala mo. Okay, so mula dito, dun yung parking. So ito yung parking. Dito yung papasukan natin, ito yung parking. 20 pesos tayo, no? 20 pesos?
Yang motor.
Oo. 20 pesos sa motor, tapos 30 pesos naman dun sa mga kotse pa magpa-park kayo dito. So ngayon, bababain na natin to. So dito muna kami tay.
Pag magpa-park sila, hanapin lang nila si tatay.
Sige po. Oo. Pababa tayo ngayon. Medyo tuyo naman siya. Pero feeling ko, kapag maulan, maputik to.
<laughs>
Parang di pa nga nakakarating, titiklas yung tsinelas ko eh.
Ay, magpaa.
Sabi mo sanay ka, 'di ba? Sige, tignan natin ngayon.
Oo. Saan ba nakasapatos? Sanay ako 20 years ago.
<laughs>
20 years ago nung bata-bata ako. Ito. Yan, medyo matarik. Una kan. So yan na, medyo matarik dito. Ito kasi dadaanan. Medyo challenge lang siya para sa may dala ng camera.
Oo.
Dapat may mga makakapitan, no?
Mm. Maganda 'to, pero mas maganda pa pala talaga dito 'pag nakasapatos.
Oo, yun lang. Tsinelas ko.
Oo.
Kasi mga sapatos ko kasi madudod, kailangan talaga bibili sapatos sa ano, yung para sa mga ganito.
Oo. Mas maganda magsapatos na lang kayo.
So yan. Yung tsinelas ko natutuklap ngayon pa lang, oh.
<laughs>
Tutuklap. So yung daan, hindi lang, ewan ko kung sa camera kita, pero patirik siya ng patirik. Ayun, no? Sobrang talas. So hindi ko talaga ma-advise magdala kayo ng bata. Ay, lang.
Ah, yeah.
Ganda yung sapatos mo eh.
Makapit 'tong sapatos ko, eh.
Yeah.
Saan ka pa nabili ko sa SM 'to ng ano, sale. <laughs>
Yan. Ito puno. So dito sa kinakatayuan ko, ayan, may kawayan, oh. Yan. Maganda yung ano. At least may daanan.
Ang daming halaman, oh.
Oo. Daming halaman.
May naririnig na ako mga tao.
Oh, bumibitaw yung tsinelas ko. <laughs>
Ay, oo, bangin.
Ay, tangina pati.
Bawal dito maglasing. Ay, grabe 'to.
Ayun, oh. Pag nagkamali ka, diyan ka malalaglag.
Shoot ka talaga dyan.
Medyo malalim talaga siya.
Ano?
Ha? <laughs>
Bawal dito ang nag-aaway.
Oo.
Tsaka lasing.
Huwag kayong dadaan dito na masama loob nyo. Hawakan mo muna. Yeah. Go.
Sige lang, kaya ko, honey.
Up. So, pakita ko yung dinadaanan. Yan, medyo gigilid kayo ng konti. Ang camera. Kuna ka nga.
Hindi na, ikaw na muna.
Nag-alangan ako sa tsinelas ko eh.
Magpaa ka na lang.
<laughs> Yung tsinelas ko.
<laughs>
Medyo matarik.
<laughs>
Ay, at least yan, may hagdanan na.
Oo. Ay, ang lalaki ng ano, oh, tignan nyo.
Ayan o. Tignan nyo. Umpisa natin. Ito, tignan nyo.
Sabi lang ni tatay, marami ditong ahas.
Oo. So, yun yung bababaan. Pababa pa tayo doon. Tapos ito, meron pa mga, at least may parang hagdan. Dapat yung tsinelas dito may strap no, Han?
Mm. Dapat <laughs> nag-shoes ka na lang.
Kaya nga eh.
<laughs> Nagkamali ka ng ano.
Kamali ako ng dinalang tsinelas.
<laughs>
Ito, oh. Ito pala eh. Ito, pag nahirapan kayo, may tungkod kayo.
Tungkod. <laughs>
Ano, kaya mo?
Oo.
<laughs> Ang galing sa tsinelas ko.
<laughs>
Tara, tara. Bibili ako ng ano, Sandugo, yung Sandugo na brand.
Oo, maganda yun. Sige lang, baba ka lang.
Kasi pang naiiwan, no?
<laughs>
Yeah. Kailangan natin gawin to. Magiging documentaries ako eh. Na.
Oo.
Yan, medyo pababa. Ito mahirap lang. Hindi ko advice na magtsinelas kayo. Ikaw, kaya?
Yeah.
Ito. So ito, medyo nasa kalahati na kami. Pababa pa. So yun, may dito sa kalahati na yun, yung inakyat natin. Ito, pakita ko sa inyo. Yan, tapos may pababa pa siya. Yan, oh. Mas pababa pa siya ng bababa. So dito sa puntong to, pwede ka na magpahinga. <laughs> Pag tulad kong pagurin, kaya magpahinga. May mababa pa siya. Hindi ko talaga advice dito mag sa tsinelas kayo. At least yung tsinelas nyo makapal. Yun lang.
Naririnig na yung mga huni ng ibon.
Oo. Yung tsinelas ko. Yeah. Ah, teka na, wait lang. Tsaka dapat pala yung ano no, leggings. Bawal pala short no.
Oo.
Maganda pala dapat leggings o
Kaya ito ang binili ko, oh.
nga mga pantalon.
Mga stretchable na ano, jogging pants.
Oo.
Kaya yung pang jogging, maganda rin yun.
Ito, tsaka pa to siya.
Yeah. So mahirap lang dito siguro pagkagabi.
Walang ilaw dito eh. Talagang mahirap dito ang ano. Mababa masyado oh.
Talim siya. Masyadong patirik. May mga kumakanta-kanta na nga eh. So yun, meron pa rin pababa. Ayan. Ayan si Joshua. Layo na. So pababa, then may stairs. Then yung paligid, napaka ano eh, sarap pakinggan, no?
Mm.
Napakakalmado. Yun. Pero dito mas rinig namin yung lakas ng tunog ng talon. Challenge pala paakyat dito.
<laughs>
<laughs> Thank you.
Sige, thank you. <laughs>
Pampapayat. Ano. Alalay lang ah. Pababa siya.
Pag maulan, talaga. Madulas dito pag maulan.
Ay, gagi. Ay ko. Tsinelas ko talaga pasamay.
Hindi talaga maganda magtsinelas.
Oo nga eh.
Kailangan sapatos.
Medyo focus muna tayo sa pagbaba. Yep.
No, kasi
Ha? Oo nga eh.
maganda daw, sabi ni Joshua.
Oo.
Tignan natin.
Ha? So ito, nandito na kami sa feeling ko, ito na yung pinakababa.
<laughs>
Pababa na kami. Ito. Para makita nyo. Malinaw? Oo nga no. Malinaw nga.
Ay, wow! Ganda!
Oo nga to.
Yung mga bato.
Ito.
Ang ganda, ganda.
Oh, kaliwa tayo kasi may dam daw.
Yung iba daw nagpupuntahan sa mga dam. Ay, sa dam.
So ito yung part na may malaking bato. Laki ng bato dito. Ang ganda oh. Oh, kita nyo. Ganda. Bato tapos may puno. Pwede ba silipin natin doon banda? Ano meron doon? Sa malalaking bato na yun.
Sige, tingnan natin.
Punta tayo doon, kwa.
Baka ito yung dam na sinasabi ni tatay.
Punta lang namin muna tong side na to. Kasi yung falls doon sa kabila. Ha, makita nyo.
Ay. Mabato, no? Ito. Ganda. Ang lalaki ng mga bato. Ayun nga, may dam. Che, may mga naliligo din pala sa dam. Diretso natin sa dam. Puntahan natin yung dam. So, doon pala yung dam. Nandun pala yung dam sa kabila. Puntahan natin. So, ito yung daan sa dam. Kakanan lang kayo. Galing doon sa pinakita ko malalaking bato. Laki ng bato na to. Laki, oh.
Ay, ang ganda.
Yan, dadaan kayo sa parang makipot na parang puno na to. Opya. Ah. Pa. Ay, meron dyan pare dam lang?
Hindi po, ano, falls na lang.
Yung falls sa kaliwa doon?
Yung Malibic-Libic.
Oo. Ah, dito ba yon? <laughs> Mali pala ako, yung falls pala dito pala. Akala ko doon sa kabilang side.
Hello po.
Ano? <laughs> Eh kuya, oh, hello daw.
Yay.
<laughs> So, dito pala ang falls sa kanan, mali ako kanina.
Going to the falls.
Hindi pala doon. Oo, sa kaliwa pala daw. <laughs> Doon daw sa kabila, kaliwa. Oo. Dito pala yung dam. So, naligaw din pala sila. <laughs> Sige, sige, sunod kami doon. Salamat. So, tama nga tayo. Dito yung dam. Ha? Nga, dam nga yan. Ko. Sakit nung ano, pag tumama yung kawayan sa inyo, masakit.
Oo, dahan-dahan ka dyan.
Oh, kita niyo yung view ko? Look.
Ah, ang ganda ng bato.
Ayun. Ganda ng bato.
Ganda ng hangin ah. Fresh na fresh air.
So, yun yung dam na sinasabi pala ni tatay kanina. So ngayon, dito mismo, kung nakikita nyo, ayan, nandito yung dam. Yung falls naman, tama nga tayo kanina, naligaw din pala yung mga nakasalubong namin, doon banda. Yan. So dito tayo galing, doon yung falls sa kabilang side na pupuntahan naman natin mamaya. So pasyalan muna natin tong dam. Maganda siya, promise. Worth it puntahan. Oop. Medyo, yun nga. Huwag kayo magchichinelas kagaya ko. Mahirapan kayo.
Yan. Ang gaganda ng bato, oh. Ganda. Napakatahimik. Mga gantong lugar dapat inaalagaan to. Kaya kung pupunta kayo dito, okay magkakalat, please lang. Kasi nung pagbaba namin doon sa bungad, ang daming basura. Mga plastic. Dapat iwasan yun. Sobrang lalaki ng mga <laughs> bato dito. Ayun oh, kita mo oh. Ito mataba ako. Pero tingnan mo, oh, halos wala pa ako sa kalahati ng bato. Maganda siya, tas ang lalaki pa ng langgam. Ayan, sinasabi ko. Kaya huwag kayo magchichinelas. Ta. Yeah. Oo nga eh. So ito, narating na natin yung dam. Dito tayo. So, man-made dam siya. Ganda, oh, lalim oh. Meron pa dun oh. So hindi ko lang sure kung tapos na ba to o under construction pa. Pero sa nakikita namin ngayon, may umaagos naman na tubig eh. Tapos mahina lang yung tubig ngayon. Feeling ko pag tag-ulan dito, napakalakas ng agos ng tubig dito. Yun, ma-appreciate mo talaga tong lugar pag pumunta kayo dito. Yun oh. Natin, puntahan natin kabilang side. May mga puno. Ingat kayo, may mga nag-iihaw pa ata dito.
Ay, sabi na maganda dito mag ano, oh, luto-luto oh.
Oo. So ito, meron pa tayong naabutang lutuan. <laughs> Ito, lutuan. Mainit pa. Pwede pa magsalang dito ng inihaw eh.
Ah.
<laughs> Mainit pa eh. Kaso iniwan yung kaldero nila o sa kanila ata to. Yung dam. Pag ganun.
Yes.
Okay, diretso, tara.
Let's go.
Ngayon, pabalik kami para pumunta naman doon sa fall side. Dahan lang kayo kasi ano talaga siya. Oop, nakagaya ng ganyan. May mga buhangin. Mga bato.